Okay mga boss. Sa video ito, tayo ay mag-inspection ng panggilid nitong motor na to at ito ay daw ay tatakbo ng malayo. So kailangan lang natin ng, oh, meron tayong 8 yung ano para mabilis. Ajis. So tatanggalin tong panggilid. Tapos saka natin makikita yung laman ng loob niyan para malaman din natin kung yung baga ay palitin ang belt. Belt lang naman eh. At saka siguro gagrasahan yung ano.
Regrease.
So yung mga boss, tatanggalin lang yung tornilyo niyan, yung sa filter na yan. Tapos mahuhugot na yan.
Yan na. Kita na. <laughs> Mahugot na agad eh.
Tatanggalin lang yung mga tornilyo, madami yan. Gamit kayo ng tools, Lyman, 8.
Baka naman.
Yung binili natin kahapong sa akin, gamit na gamit yan. Hindi mabilis ang pagkalas, hindi katulad dati na mano-manong tagal. Ano?
Ito lang papadaplisin mga boss. Dahil pagka dumaplis yan, nana. Okay? Moment of the truthski.
Meron pang isa.
So on. Titingkabin lang natin ng kaunti. Meron siyang gitli dito sa kanyang ilalim. Higitin nyo lang palabas. Yun, laglag.
Sakit ng mata ko doon sa biyahe natin eh.
Ang gabok eh. Eto na. So mga boss, may tuturo lang kami sa inyong tips na mapapakinabangan nyo. Kung maantols nyo lang ay mga ganito lang, 8, pantanggal lang ng crankcase. At magbalak na magpalit ng kanyang belt. Ganito lang mga boss, pipisilin nyo lang siya ng pisil na pisil. Tapos, papalit na din naman kayo mga boss eh. Malubay naman yan mga boss. Oh. Ikutin nyo lang ng kaunti, yan. Okay na.
Ang galing! <laughs>
So ito, pwede pa to.
Pwede ba?
Pwede pa. Sala lang, ay tama pala, rotation pala. Kaso, uy.
Magagrasahan na lang.
So magagamit tayo ng sakit, D7. Sa kanyang isang crank, unang crank.
Yan, dahan-dahan lang. Sa pagbabalik niyan mga boss, dapat kakamayin nyo na. Hindi nyo kailangan barilin ng ano. Yung kumbaga papalapatin nyo muna siya. Kunwari ito, ikakabit na natin. Kakamayin nyo muna siya mga boss. Kasi ang kanyang pinaka-ehe nito, napakalambot lang talaga. Dala na. Dala na magkalas.
Nalulos thread dyan pagsala ang pasok.
Yes sir. Tingnan natin ang kanyang bola. Labo-labo na. Eh, pwede pa. Kasi naka. Mga boss, kalog na. Parang Julie na.
Kalog na ang bola. Kalog na.
Ewan ko kung narinig niya. Pero dapat ito. Tayo, kuha tayong sample. Ito mga boss, is pang M3 din. Papatak ko. Ay, ito, pag pinatak ko, mas matagiktik.
Nagdudog. Oo. Ay.
Hindi kasali dyan, dito yan. <laughs> So mga boss, matagiktik na.
Yan. Kalog na.
Tigas na yung kanyang pinakalabas. Oh.
Ibig sabihin, kumawang na siya doon sa pinaka...
Label. Yung pinaka, ano, loob.
Oo, kumawang na siya.
Tapos, gamit ang 24 mm. 24 mm ito. Babaklasin natin to.
Lalangisan na din.
Yun. Maganda pang lining niya mga boss.
Yan.
Stock center spring. Tapos ito. Dire-diretso na natin bukas at para wala na tayong putol-putol pa. Bale mamaya ipapakita na lang namin sa inyo na malinis na.
Higpit.
Gamit ang dalawa niyong paa, ay isang paa. Tuunan nyo yung kabila habang yung kabila nakatuon. Kasi yan, pag yan na-disalign, dahan-dahan lang, tatalsik sa inyong muka.
Tatalsik yan sa inyong mukha.
Yo, yan, stock center spring. Tapos ang kanyang goods pa.
May langis pa
Walang ka tama-tama.
Ang langis.
Langis.
Grasa pala, grasa. Sorry.
Buksan na natin yan. Wala nang laman mga sir.
Ayun. Oo, nalulusaw ang langis.
Naging ano na. Lusaw na. Tanggalin nyo tong kanyang pinaka grasa.
Langis namang grasa. Ang kulit eh.
Tanggalin nyo tong pinaka rubber niya pag lilinisin nyo kasi mababasa yan. Yan o.
Lusaw na ang grasa.
Yes.
Hindi yan ano, high temp.
Premises.
Hindi siya high temp ano.
No.
So ayan. Babaklasin ko na to. Pagtatanggal lang naman ito mga boss is
Lilinisin yan. Tapos igagrasahan ng panibago. Tapos palit ng flyball. So yun lang. Pabalikan namin kayo mamaya pagka andyan na yung flyball at saka yung ano, yung pagka nalinis na yan.
later. Okay.
CVT.
Dumikit na yung iba. Yan na, dumikit na. Ba't mo ito binasa? Ba't mo ito sinubok?
Uy, wala naman. Sige. So ang gamit nating grasa ay high temp. Paano pagka hindi high temp ang inilagay nyo dyan, pag nag-init yan, yung grasa ay nalulusaw, natulo.
Smooth ang pasok, mga boss. Yung tatlong butas na yan mga boss, tatamaan nyo lang. Isa. Angat nyo lang ng kaunti. Dalawa. Tatlo.
Dumi ang ating kamay mga boss. Sa ating lining. Gamit uli ang paa nyo. Paa nyo malinis. Kaya natin may pasok. Huwag nyo babastahin ipasok mga boss. Sadyang. May kalustred. Ere, kinakamay ko lang muna. Baka mamaya kung sakaling dumaples, maitigil agad natin. Ganda ng ating baril. Baka may mag-i-sponsor dyan. Maganda-ganda. Joke lang. Tatampo lang. Ayan, buo na. Paglalagay ng grasa, nilagyan ko lang siya ng kaunti. At para hindi tayo maanuhan mamaya, may isa pa akong lalagyan. Sa pinakaloob niya.
Yan. Igilid muna natin yan. At tayo ay magkakabit muna ng kanyang pinaka dry face. Eh, ano nga ba sa anong tawag dyan? So, hindi muna natin. Ano ba? So, ito na mga boss. So, unahin natin ikabit ang kanyang pinaka dito niya. Kasi, meron tayong trust issues. Alam niyo naman yan mga boss. So, alam niyo naman, hindi biro magkalas talaga ng panggilid ng gantong M3. Kasi minsan nagkakatama ang spline, nagkakatama ang tornilyo, nalulustred.
Unahin mo na yan.
Unahin ko na to mga boss. Yan, kapain-kapain nyo lang. Yung nalapat na, tapos hanapin nyo lang. Kakamayin muna natin hanggang sa kumapit ang kanyang tornilyo. Hanggang sa sumagad. Yan, lapat na. Kahit anong galaw na dyan, okay na yan.
Pwede nang birahin.
Pwede nang birahin. Yan, okay na yun. Di ba kailangan mahigpit yan? Pero kailangan safe. Safe pa rin. So next naman natin mga boss ay ang kanyang nasa ng belt boss. Yan. Araw, pa ganun. Hindi pwedeng papar-on at pagay-on.
Anong araw? Bakit may araw?
Araw. Salpak natin siyang ganyan. Tapos dito may gagawin pa tayo isa. Sa ating croc grease. Kasi yung grasa natin. Ayan. Doon siya sasaldak doon sa may bearing. Yan.
Tapos yung sobra, punasan natin. Pero wag naman yung sobra. Yan, tapos na yan. Pwede na yan. Ito. Yan. Pisi lang ulit, parang kanina. Yan.
Ang galing.
Tapos sa kanya. Yan. Goods na. Kami lang uli natin. Ating persa yung panghigpit. Ano pag nigla natin, sobra.
Tapos na.
Tapos na yun. Bilis.
Tapos na.
Bilis.
So yan, yun lang yun mga boss. Ibabalik na uli yung crankcase cover niya at na-check na natin. Okay pa yung kanyang belt, wala pa siyang bitak. Nilagyan natin ng grasa. Grasa yan, baba ng minor. Yan, okay na mga boss. Ganun lang pag-check up ng panggilid ng Mio i 125.
Yan mga boss, thank you sa inyong panonood. At ibabalik ko na lang ang crankcase nito, hindi ko na ipapakita sa inyo. Kasi yung pagkakabit naman nito, basic na basic na, kalas kabit. Yan. So ito, yan, okay na tayo, malinis na ulit. Pwede na itong kunin na may-ari.
Basic check up lang yan, pero napakahalaga niyan mga boss. So yan, ikakabit na uli yung crankcase at okay na.
Hamaha.
Hamaha.
Baka naman.
So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo
Sa susunod.
na video.